Singsing ang simbolo ng pag-iisang dibdib ng dalawang taong nagmamahalan. Pero papaano kung nabili lang ito sa maliit na halaga? Dapat mo bang isipin na hindi ka mahalaga? Iba raw ang pananaw ng bride-to-be noon na si Kim. Kahit pa walang singsing, napao siya sa kanyang mister na ngayon na si Jeff.
Wala kaming engagement ring. Tas yung <laughs> wedding ring namin nung time na yon, hiram lang siya sa tito at tita ko. Kasi yung wedding namin, actually biglaan talaga siya. Hindi ko rin expected. Tapos siya yung nag-process ng papers.
Sa kasalang bayan, nag-isang dibdib sina Kim at Jeff. Bukod sa walang engagement ring, wala rin silang sariling wedding ring at nanghiram lang sa mga kamag-anak.
Sabi ko, isipin na lang natin na kunwari atin 'tong singsing na 'to.
<laughs>
Dumating kami minsan sa point na parang gusto ko siya bilhan. Sabi ko, may uunahin kaming ibang bagay. Sabi ko. Kasi yung ring, although sumisimbolize siya sa kasal as parang wedding band nyo na doon kayo mag-unite.
Wedding band.
Simple lang din ang mga kasuotan nina Kim at Jeff sa kanilang kasal. Hindi naman daw kasi nasusukat sa magarbong selebrasyon ang pagmamahalan nila.
Yung effort niya, yung loyalty niya, feeling ko kasi hindi naman yun mabibili. Kumbaga, yun yung naging basehan sa akin. So, nung time na wala siyang maibigay na wedding ring at engagement ring sa akin, hindi naman yun naging hindrance para hindi ko siya pakasalan.
Siyempre sa mga babae, ine-expect nila na parang magbibigay ka ng ganito sa kanila, ng ganyan, kasi e-effortan mo. Eh, actually depends, para sa akin kasi depende yun sa kasama mong babae. Parang pag alam mo na yung ugali niya, saka as nagsasama na kayo ng mga ilang years, malalaman at malalaman mo na yung ugali niya kung magbigay ka lang na maliit na ganito, ma-appreciate niya na.
May payo naman ang ating eksperto sa mga kapatid nating nag-iisip ng magpakasal.
Depende talaga yan sa kung paano tinitingnan ng couple yan eh. Kasi minsan, kahit hindi naman talaga kayo totally nag-engage, pero totally dun sa mismong loob ng relationship, nandun yung commitment, nandun yung integrity, nandun yung pagpapakita ng love, may communication. So parang for formality na lang, malaki yung role ng media kung paano pinapakita yung issue ng engagement. Kaya minsan nagiging big deal siya. Pero kung titingnan yan, nasa relasyon yan, hindi kailangan na grand, hindi kailangan na laging mamahalin, no, yung pinapakita natin dun sa partner natin.
Pag tignan mo naman si Kim tsaka si Jeff, di mo naman mapapagkaila na talaga nagmamahalan sila.
Yes, ganda.
Cute! Ano, Maui?
Ako kasi I think ang opinion ko dyan is unang-una depende muna kasi maraming naging issue, 'di ba, dun sa 299 din na wedding ring na naging viral.
Ay, totoo.
Kasi para sa akin depende muna ano ba yung couple ba or yung lalaki may kaya ba o wala para pagbasihan nyo at i-judge nyo agad, 'di ba? So dapat talaga akma dun sa lifestyle or yung kinikita ng tao. Tsaka yung pagiging couple kasi, yung pagmamahalan, hindi yan nakabase sa amount or yung worth ng singsing. What's really important at the end of the day is yung pagsasama nyo bilang mag-asawa, 'di ba? Yung konsepto nyo ng pagmamahalan. Kasi parang it's just a material thing, 'di ba? And parang kunyari yung iba, kailangan yung wedding magastos, kailangan. Pero what if magastos nga pero gutom kayo after, nganga kayo after, 'di ba?
Tama.
So you have to be very practical and para sa akin, kunyari malagay man ako sa ganung sitwasyon, 'di ba? At hindi ko gagawing issue yung singsing. Ang importante yung pagsasama namin ng asawa ko na totoong nagmamahalan kami. Yeah.
At saka yung ano, yung pwede mong gastusin para sa wedding, pwede pang investment na lang.
Yes.
Di ba? Mag-invest ka sa business, parang ganon.
Maging practical.
Oo.
Saka actually dun sa kwento ng 299, ang dami na agad nagbigay ng opinion, but at the same time, ang dami din kasing context dun sa story na hindi natin alam.
Totoo.
Di ba? Na para mahusgahan yung lalaki o yung babae sa nangyari. Pero tama din si Justin saka si Maui. In fact, ang dami kong kaibigan na nag-post na kinuwento nila yung kanilang experience ng wedding. Iba sa kanila, nasa 10,000 pesos lang yung ginastos.
Wow.
Hindi sila nagpakagarbo sa singsing, pero nag-usap sila na gamitin natin to pang-invest sa negosyo. Pag nagkapera tayo, papalitan ko yung singsing.
Yes. Diba?
Diba?
Ako siguro, Mommy, para sa akin kasi, ang kasal, no matter how big or small it is, laging personal yan. Napaka-personal niyan para sa mga taong involved. Hindi yan siya, minsan kasi kaya nagiging magarbo, hindi dahil gusto nila magpasikat, pero maaaring yung mga magulang, hindi sila nagkaroon ng ganong klase ng kasal. Gusto nilang iregalo yon sa mga anak nila. Or pwede rin naman na kung hindi magarbo yung kasal, kahit may kaya yung lalaki or yung babae, hindi nila ginagawa kasi sobrang sanay na sila na ginagawang magarbo ang lahat. Gusto naman nila pag something personal na union na ganito, mas maliit, mas maganda, mas simple.
Intimate.
Mas intimate.
So, at the end of the day, choice ito ng mga taong involved. Ang nangyayari lang kasi sa atin, because sa society natin, nagkakaroon tayo ng say palagi sa choices ng ibang tao. When at the end of it all, kahit magkaroon pa tayo ng opinion tungkol sa mga ito, ito ay choice ng mga taong involved at sa kanila ito dapat manggaling.
I'm sure kasi naiisip nyo rin kaagad nung napanood nyo ito, yun nga yung si 299 kasi yun yung talaga naging viral.
<chuckles> Si 299 na talaga yung binansag natin.
Although, oo nga eh. Hindi, kasi maganda naman nakita natin kay Kim at saka kay Jeff yung ating storya na pwede talaga na kahit walang singsing.
<laughs>
Pero balikan natin yung nag-post, no? Una-una naawa ko sa kanya kasi hindi naman niya intensyon na ipag-usapan ng lipunan.
Yes.
Pero nandito na tayo. <laughs> Pag-usapan natin. Eh, kasi humihingi lang talaga siya ng payo dahil naiintindihan ko rin kung nasan siya. Sabi niya, nagigilty siya. Sabi niya, nagigilty ako kasi masama ang loob ko na 299 lang pala yung...
Mm, mm.
So meron yung aspeto na alam niyang mali yata na mag-guilty ako na sumama yung loob ko. Pero sumama yung loob ko. So naiintindihan ko yon at malamang marami din sa atin ang may alam naman na dapat hindi natin ibabase sa material na gamit. Pero hindi ba kuminsan sumasama din yung loob natin kapag feeling natin hindi tayo na-appreciate. So saan nanggagaling yon?
Oo.
Tingin ko dahil sa social media, nakikita na
Totoo.
Yeah.
natin na yung mga ang
May kumparahan.
Oo.
sasaya nila, ang hahaba ng hair nila, dahil ang lalaki ng mga singsing nila.
Oo. Oo.
Siguro mahal na mahal sila nung, bakit sila ganon?
Oo.
Ako
Mm.
Oo.
hindi. Bakit hindi ako minahal ng ganon?
Totoo.
Bakit yung taong yon kinaya gawin lahat? Sa akin hindi. Doon nanggagaling yung feeling na parang, am I worth it?
Oo.
Where dapat talaga nanggaling sa inyong dalawa, kagaya ng sabi nyo, kung ano yung usapan ninyo, kung ano yung relationship ninyo, doon dapat nanggagaling yung feeling of self-worth mo. At mapapakita yan ng iba-ibang ways.
Mhm. Hindi lang materyal na bagay.
Hindi talaga. In fact, yun nga yung parang kung kaya natin na, yung tawag nila doon, external validation, nanggagaling sa labas, sa iba, yung sense of yung worth mo, kung yung halaga mo.
Hmm. Mm.
Dapat yan, nanggagaling sa loob. Wala na, alam mo na kung ano ka, kung sino ka, at kung ano ang value mo, kahit ano pa sabihin ng iba.
Mm.
Pero hindi madaling mapuntahan yon.
Yes. Ay,
Pero
So, yun.
nagkaroon lang din siguro siya ng expectation error, yung nag-post.
Oo.
Oo.
Nag-expect siya ng something big, eh, especially since yung alam natin dun sa konteksto ng story, ilang taon na silang nagsasama. So baka feeling niya dahil ang tagal nating nagsama, baka meron naman na magkaroon ng kaunting value kahit man lang sa engagement ring.
Mm. Oo.
Yes.
Pero tama ka din sa sinabi mo, dapat hindi mo rin siya binabase lagi sa materyal na bagay. At yung kaibahan dun sa storya ni na Jeff, nag-usap sila, mag-asawa.
Yes, may
Oo, yun
Hmm.
agreement
nga, kasi
Oo.
sila.
kawawa din yung lalaki kasi napag-usapan ng lahat ng tao, eh, hindi naman din niya alam.
Mhm. Yes.
Pero mommy, gusto kong balikan ano, kasi nung time na na-engage ako, social media na nung panahon na yon. So gets ko yung
Oo.
Okey.
sinasabi mo about comparean, ganyan.
Oo.
Pero tanong ko, mommy, nung dating panahon ba na wala pang social media, may ganong pressure na rin ba?
Hindi siguro kasing bigat kasi hindi naman malalaman ng lahat, 'di ba? Yung
Oo.
Mm.
parang oo.
Hindi pa uso yung bini-video yung engagement dati, 'no?
Oo.
I think yan naman ay it's a fundamental issue din ng social media ngayon, hindi lang sa kasal, pero kung
Totoo yan.
Kung sa
yung
Sa lahat ng
lahat.
pagpapahalaga mo
Sa lahat.
bagay.
sa sarili kung minsan, 'di ba?
Mm.
Pati sa pamilya, sa relasyon, bakit sila parang sobrang happy nila
Oo.
Oo.
everyday. Kaya alam mo ako talaga natutunan ko na balansehin kasi ako rin very heavy on social media.
Oo.
But we always balance it kung ano ang nakikita nyo sa araw-araw ng hindi pinopost.
Hmm.
Ayan.
Yeah.
So ayan, at least meron tayong conclusion ngayon na huwag ilagay ang value mo sa mga material na bagay, whether it be sa bibilin mo para sa sarili mo o sa matatanggap mo. Di ba?
Yes.
Pero ito, isang bagay. Go, Mami Chiki.
Dadagdag ko lang, at the same time, kung nararamdaman nyo ngayon, okay lang. Okay lang.
Okay lang yan.
And i-acknowledge
Oo.
Valid naman yan.
nyo, pero intindihin nyo kung bakit.
Yes.
Tapos, subukan nyo tignan ng ibang paraan, ng ibang way.
Sa kung nararamdaman mo na yun, kausapin mo na siguro yung partner mo rin.
Look at it a different way.
Oo, sa kanya mo na i-open up.
Tama. Usap-usap lang. Okay lang yan.
Ayan.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News 5.